So ayun mga beshi, for today's video kami ay babiyahe papunta sa aming bayan ng General Natividad. At ayan, andito na kami sa biyahe, andito pa lang kami sa aming barangay, nag-uuwian ng mga estudyante, elementary at high school. At eto, may nakita kaming napakagandang trim na halaman na hindi ko alam kung anong klaseng hugis iyon. Ayan, kayo na ang humusga. At eto, meron dito bilog at may nakita ko ditong paparating na dalawang reaper. Nakagagaling lang sa pag-harvest ng palay at ayan, nakasakay pa sila kuya na parang nakasakay sa magic carpet rides. Tuwang-tuwa pa sila kuya. At biglang nabaling ang aking paningin dito sa naglalakihang mga halaman na parang Christmas tree. Nalalapit na nga ang simoy ng Kapaskuhan. Ayan, pwede mo sabitan ng parang dekorasyon. At eto, merong payat. Meron ding sobrang taas talaga. At kung gusto mo, lagyan mo ng star doon sa tuktok. At biglang napadaan si Kuya na parang tinubuan ng pigsa sa singit dahil sa kanyang paglalakad. Nadaanan nga din pala namin dito ang bagong tayo na Alfamart. Soon to open, talagang umuunlad na ang aming barangay.
Wow naman!
At sa di kalayuan, ayan, makikita ang mga na-harvest na palayan, may tower, tas may naglalaki ang bahay, magagandang bakod. Hu, amoy probinsya. Kitang-kita pa si Kuya na mga ngaryada. Yan, nasundan namin sa traffic. Ang dami nila. Saludo sa inyo mga kuyang magsasaka. At kahit sa katirikan ng araw, sinatyaga talaga nila. Napakasipag talaga ng ating magsasaka. Saludo sa inyo mga kuya. At kung mapapansin nyo, may mga bandera na nakatusok sa mga palayan. Yan pala ay uri ng fertilizer brand na ginamit sa kanilang mga palayan. Eto na naman si Bulldog, nalibot na naman ang taba ng pisngi at si Kuya Chandler kasama rin syempre dahil magpapagupit siya sa kanyang favorite na barbero, si Kuya Onyok. Napadaan din kami dito sa kauna-unahang mall sa aming bayan at mabibili dito ang iba't ibang klaseng bilihin. Meron din ditong bangko at Alfamart ulit, seven eleven. At papasok na kami dito sa compound ng munisipyo. Ayan, nakikita mo na ang harapan. May gym. Eto, munisipyo na to. Dahil nalalapit na ang Kapaskuhan, magkakaroon na naman dito ng pailaw. Napakagandang lumibot dito mga beshi. Makikita mo iba't ibang klaseng palamuti na pampasko. Dumaan na rin kami dito sa police station dahil malapit na dito ang pupuntahan namin at favorite namin na barbershop. Makikita namin ang favorite namin na barbero na si Kuya Onyok. Ayan, malapit na mga beshi. Eto, eto. Eto na, this is it. Eto na ang pwesto nila. Ang Master Pogi Barbershop. Excited na ang anak ko. At si Bulldog, parang kinakabahan siya. Akala niya siya ang gugupitan. Hindi ikaw, Bulldog. Standby ka lang dyan. At nagbaho-baho na naman siya.
Sa mga naghahanap dyan ng quality na gupit, pumunta na kayo dito kay Master Pogi. Legit, talaga napakagaling ng mga barbero nila dito at eto ang kanilang pwesto. Yan, may sasakyan pa para sa bata. Look at that, look at that. Kita nyo naman, nakaka-relax ang kanilang pwesto. At ayan, gugupitan na ang mahal kong anak. Hindi na siya kinakabahan kasi ang gumugupit sa kanya ay ang kanyang favorite na si Kuya Onyok. Kabisado na ang kanyang gupit niyan. Napakagaling niyan at napakabait pa na barbero. Shoutout sa'yo, Kuya Onyok. Matagal silang hindi nagkita kaya sabi daw ni Kuya Onyok sa kanya, pogi, pogi mo, ang laki-laki mo na. Manang-mana ka talaga sa tatay mo na poging-pogi din.
Walang ganon.
Yon ang sabi ni Kuya Onyok. Siyempre, dinagdagan ko na lang mga beshi. Ito nga pala ang presyo ng kanilang gupit. Ayan, pwede ka rin magpa-shave at pwede ka rin magpakulay ng buhok, pati magpa-shampoo. Pwedeng pwede din. Mukhang nakatulog na yata ang aking mahal na anak ah. Ayan, ginising siya ni Kuya Onyok. Hinulma-hulma ang kanyang buhok. Ayan, parang sundalo na gupit ang anak ah. Galing talaga itong si Kuya Onyok. Kabisado niya na ang gupit ng anak ko. Kaya favorite na favorite siya. Lagi siyang binabanggit. Gusto niya daw magpagupit lagi ay kay Kuya Onyok. Pero medyo matagal kaming hindi nalibot dito sa barbershop. Kaya ngayon lang ulit sila nagkita. Yan. Sinesave-save na. Shave, shave, shave. Mekos, mekos, shave, shave, shave. Poging-pogi na. Ayan. Tanan! Ang pogi, tinaas pa ang kilikili, napasayaw pa, napatiktok pa ang aking anak. Poging-pogi na naman. Parang sundalo. Maraming salamat, Master Pogi. Continuous nyo lang ang inyong magandang klase ng paggupit. Keep it up. At sa aming paglabas, ayan, napatingin kami sa taas. May nakita kami na baghari. Napakakulay talaga. Ang ganda sa mata. At may sumasayaw pa na kulay. Let's go guys, kami ay pauwi na. Dadaan ulit kami dito sa munisipyo. May nadaanan nga pala kaming kotse, pinagtambakan na ng basura. Ito nga pala yung lumang sabungan na magigising ka dati pag may nagsisigawan dahil may derby. Lumagpas na kami ng arko, dadaan kami dito sa tulay ng mataas na kahoy dahil papunta kami doon sa lote. Lote na may mga gulayan. Ayan, may tinatayo nga pala ditong bagong resort. At eto ang bahay na hindi halatang favorite ang Red Horse dahil sa tatak. Kaibigan ng airpod ko yan. Shoutout sa'yo, Kuya Pedro. Eto, liko tayo dito. Medyo masukal, medyo madaming damo. Mag-iingat tayo sa ahas dahil nakakita raw dito ng ahas. Yung lolo ko nakakita dito ng ahas. Napakalaki. Malaki pa sa bulate.
Galing ah.
Lolo ko na walang kahilig-hilig sa halaman at mga bulaklak na kahit pa bakuran ng kapitbahay ay kanyang tinatamnan.
Andito na ako sa harapan ng gate at naisip ko wala nga pala akong dalang susi. Kaya ito, akit na lang ako dito sa bakod dahil kailangan ko makapitas ng papaya dahil meron kaming family dinner mamaya dun kila Lola. At continuous next video na lang dahil sa pagkakataong ito, mapupunit ang aking pundya. Nakakahiya naman kung ipapakita ko pa sa inyo mga beshi. Okay, follow na lang kayo dito sa page ko at subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat mga beshi. Mabuhay kayo and God bless.